Gusto mong kumita online pero nalilito ka kung saan ka ba dapat magsimula. So ito, ito yung tatlong legit na options ngayon, yung last, kakaiba at underrated. Watch till the end, baka yun na pala yung para sa'yo. Una is yung freelancing. So kung may skill ka like writing, designing, video editing, pwede mo tong gawing service at pagkakakitaan. Pero tandaan mo, hindi ito trabaho lang. Isa itong self-employed business at ito yung ginagawa ko din. You're selling your skills as a service. Kaya kailangan mo rin ng courage, disiplina at tamang community kung gusto mong magtagal sa field na ito. Pero paano kung wala kang service na binebenta or mabebenta? Pangalawa is yung tinatawag na traditional affiliate marketing. So dito, magpo-promote ka ng product or link tapos kikita ka every time na may bibili. So ganyan nag-work yung traditional affiliate marketing. Kagaya ng pag-affiliate kina Lazada, Shopee, TikTok, or yung mga ibang affiliate programs. Simple siya pero madalas isang beses ka lang magkakaroon ng komisyon sa first interaction. Ibig sabihin, kailangan mo ulit ibigay yung affiliate link mo. And now, here's the part na hindi pa alam ng karamihan. Ito yung pangatlo, tinatawag na rev share affiliate marketing. So parang affiliate din siya. Actually, affiliate din siya. Pero may twist kasi dito, may lifetime commission. So ibig sabihin nun, pag may customer ka at bumili pa siya ng ibang product, kahit after one week or one month, may kita ka pa rin. May ready-made system, training at supportive na community, kaya kahit beginner ka, may chance na magkaroon ka ng resulta. Pero hindi ito get rich quick ha. Ito yung smart na paraan, lalo na kung beginner ka pa o wala ka pang experience pero gusto mong mag-business. So ang tanong, ano ba yung mas bagay sa'yo? May skill ka at gusto mong mag-freelance? Gusto mo ng quick commissions through affiliate pero limited? O gusto mong mag-build ng digital business na may lifetime value kagaya ng RevShare affiliate marketing? So kung curious ka sa RevShare model na ginagawa ko din bukod sa pag-freelancing, comment RevShare sa ibaba and I'll send you the details. Tatlong paraan para kumita online, alin ang bagay sa'yo?